So what's up mga keepers? Yan, for today's video, mag-ship tayo ngayon ng 5 pieces na Yamabuki. Yan o. Going to Masbate. High pin yung mail dito. Yan o, sobrang laki ng mail dyan, high pin. Then ito yung mga dadalhin pa doon. May ship natin yan, mga Juby na PKBM. Kahit maulan, mag-ship pa rin tayo ngayon kasi parang hindi na titila yung ulan. Kaya wala tayong magagawa, ship tayo ngayon. Mga dark choco natin. Medyo malalaki na sila. Yan pa mga PKBM. Yan. Marami pa tayo nito mapapalabas. Mga Yamabuki natin. Yan. Ito yung cheetah natin, oh. Medyo malaki na yung cheetah. Ayan, may PKBM pa tayo dito. PKBM, yan. And then yung golden blue tail yan na medyo malalaki na. Nag-hatch pa tayo ng BBS. And then update pa tayo dito sa ating may sakit na veiltail yan. Medyo malakas naman siya. Sana makarecover siya. 4 days na siya dito, buhay pa naman. And malakas naman yan, oh. Problema lang talaga sa buntot niya. Mga veil natin. Ito pala yung available natin na PKBM ngayon. Yung purpose, yan. Yan, oh. Yan yung available natin. Yung mga naghahanap dyan, baka yan, matipuan nyo yan, oh. Sobrang short body niyan. Ribbon pa yun, oh. Dark choco natin, jumbo size. Available na rin. Yan. Ito, wala pa tong laman. Bagong linis pa lang kasi natin to. And then, ito yung mga jumbo natin na PKBM, yan. Mga fry ng golden blue tail natin, malalaki na. Ito yung breeder natin ng golden blue tail. Ito kay madam, previous na natin ito kay madam, oh. Mga long body. Yan. Ship tayo ngayon, babalutin natin to. Sobrang laki ng milo, yun, oh. Sana to, huminto lang isang oras yung ulan, talagang bugaw na tayo sa pilar. Magpapapilar pa kasi tayo. Doon natin ipapasabay sa barko, sa Pascrap. Sana may biyahe para di tayo mabuyo. Yan. May Yamabuki. Kuha pa tayo yan, oh. Bibigyan natin kay madam na Yamabuki. Kuha pa ako yan mamaya. Yan.
Tara, balutin natin yung order sa atin na mga PKBM and Yamabuki. Update ko na lang kayo par kapag nabalot na natin. Let's go. So ayan, tapos na natin ibalot yung ating mga in-order sa atin. Yan. In-order sa atin, oh. High na Yamabuki. Yan, binigyan natin si madam ng freebies. Yan. Yamabuki na 8 pieces. And PKBM na trio. Ito yung order sa atin ni madam, 15 pieces na Melon Mollies, 5 pieces na Yamabuki and 10 pieces na PKBM. Then sinabay na rin natin siya na aquatic plants. Yan. Going to Masbate. Ship natin yan mamayang 11. Buti hindi na umuulan, no? Tumila na yung ulan. Medyo uminit na. Yan. Ito pala yung available natin sa ngayon. Yan, mga dark choco na jumbo size. And yan, mga full mass na PKBM. Yan, oh. Yan. Yung mga, ito dyan, yung nasa post ko na 4 pairs, yan po. Barats lang po yan. Not for sale pa itong built-in natin. Ito, parang out ko na rin ata to. Ito, out ko na rin ata to. Kasi, alis muna tayo ng PKBM dito sa atin. Yan, solid itong pay mo. Super white yan. Yan, oh. Ito, available natin sa ngayon. Mga nasa ito natin.